Ang ginamit niya, sinubukan niyang gamiting tulay, taong sobrang dikit sa akin. As in, sobrang unbelievable. Let's put it that way. Ay, ang pakiusap pala nung bossing ng sabong, eh, baka daw pwedeng matulungan yung mga pulis.
So pinasabi rin sa close sa'yo?
Ah, ang
Sa ka-close mo?
Oh, sabi sa close sa akin. Tawag ah, tawag.
Okay.
Tawag to ah. Bare line to. Last week yan. Actually, isang linggo kong iniinda to, Christian. Parang insulto sa akin eh. Parang insulto ko eh. May, may pangalawa pa eh. Dumalawa eh. Eh, may pangalawang insidente. Yung pangalawang insidente, nag-text. Ah, in- implying na hindi totoo at nagtuturo siya ng ibang tao. So, kumbaga, dead, dead ma.
Y- yung, yung, yung,
Dead ma ako, dead ma. Ah, grupo ng isang former local government executive.
Isang abogado ang nakatanggap ng tawag, hindi para humingi ng legal advice, kundi para aregluhin ang isang imbestigasyon. Hindi basta tawag, kundi mensaheng may halong pressure at pakiusap. Pwede bang tulungan mo ang ilang pulis na nadadawit sa kaso? Siya si Attorney Ralph Calinisan, ang hepe ng legal department ng isang ahensya, at siya mismo ang nagsabi na may dalawang tao raw na lumapit sa kanya. Ang intensyon? Ayusin, impluwensyahan, o baka bayaran ang imbestigasyon bago pa man magsampa ng affidavit si alias Totoy sa Napolcom. Pero sino ang mga ito? At gaano sila kadeterminado para mailigtas ang sarili o ang iba sa kaso? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Attorney Ralph, dalawa ang nagtangkang lumapit sa kanya para ipaabot ang parehong mensahe na may gustong makialam sa proseso ng imbestigasyon. Ang una raw galing sa isang tinaguriang bossing ng sabong o si Atong Ang. Hindi ito dumiretso kay Attorney Ralph. Ang ginamit ay isang taong malapit sa kanya, isang taong halos hindi niya inaasahan na magiging daan ng ganitong klaseng usapan. Ang pakay? Baka pwedeng matulungan ang mga pulis. Pero ang tanong, anong klaseng tulong? Legal na gabay ba o panghihimasok sa imbestigasyon? Ang mas nakakabilib, ayon kay Attorney Ralph, hindi nakipag-cooperate ang taong ginamit na tulay. Ang sagot daw nito, una, hindi ko kaya si Ralph. At pangalawa, kung ano ang nakasaad sa affidavit, yun na yun. Malinaw na hindi siya pumayag na maging kasangkapan sa kahit anong paninira o pag-areglo. Pero hindi pa roon natapos. Ilang araw pa lang ang lumilipas, may pangalawang insidente ulit. This time, text message. Hindi tawag, hindi email. Simpleng text lang, diretso kay Attorney Ralph. Ang sabi, nadadamay raw ang kapatid nila sa imbestigasyon at nagtuturo ito sa ibang tao.
Ibig sabihin, gusto nilang ibaling ang imbestigasyon papalayo sa kanila. Tila isang paraan ng pagprotekta sa sarili gamit ang impluensya. Sa simula, pinili ni Attorney Ralph na manahimik. Isang linggo niya raw itong tiniis. Ayaw niyang maging sentro ng kwento dahil para sa kanya, hindi ito tungkol sa kanya. Pero habang tumatagal, binabagabag daw siya ng kanyang konsensya. Ang tanong sa isip niya, papayag ba akong manahimik habang sinusubukan akong impluwensyahan? Kaya siya nagsalita. Hindi para sumikat o ipagmalaki ang prinsipyo niya kundi para ipakita na hindi lahat ay kayang bayaran. At sa pagsasalita niya, may nabuksan tayong mas malalim na tanong kung ilang beses na nga kayang nangyari ito sa ibang kaso? Ilang imbestigasyon na kaya ang nalilihis sa likod ng tahimik na tawag o ng isang simpleng text? Ang mas nakakagulat pa ay hindi pa pala tapos ang ikalawang pagtatangka. Matapos ang text message na hindi niya sinagot, mayroon pa raw tumawag. Pero hindi kay Attorney Ralph mismo kundi sa taong katabi niya noon mismong oras na yon. Literal na narinig niya ang buong usapan. Ayon sa kanya, paliwanag daw ang tono ng tumawag. Kesyo hindi raw totoo ang paratang. Kesyo mali lang daw ang pagkakadawit ng kapatid niya sa imbestigasyon. Pero ang pinaka nakakapagtaka sa lahat, may pakiusap ulit. Una, baka raw pwedeng si Attorney Ralph ang maging abogado sa kaso. Pangalawa, kung hindi raw talaga pwede, baka pwede naman daw ang mga dating law partners niya. Oo, pati ang dating law office niya gusto nilang idamay. Para kay Attorney Ralph, hindi lang ito katawa-tawa kundi insulto na talaga. Isipin mo, siya na nga ang commissioner ng Napolcom, siya na nga ang may hawak ng legal sa ahensya. Tapos siya pa ang gustong kuhanin na abogado ng mga taong nadadawit sa mismong investigasyong hawak nila. Sa tono ng pagkukwento niya, hindi lang siya nainsulto kundi nagalit rin siya. Kwento pa niya, ang kausap nung tumawag ay hindi rin kinagat ang pakiusap. Ang sagot daw nito, "Malabo yan pre." At matapos ang sagot na yon, binaba na ang tawag. Wala nang sumunod na follow-up. Pero malinaw na sinusubukan talaga silang impluwensyahan. Ang mas nakakabahala, ayon sa kanya, ay ang kumpiyansa ng mga taong ito. Parang sanay. Parang gamay na gamay ang proseso ng paglapit, pag-impluwensya at pag-areglo. Para bang sa isip nila, walang masama sa tanungin kung pwedeng ayusin ang isang imbestigasyon kahit na halatang labag ito sa batas at prinsipyo. Tanong nga ni Attorney Ralph sa sarili niya, saan ba nanggagaling ang ganitong asal? Ganito na ba talaga ang sistema? At sa punto ng kwento, hindi na ito tungkol sa kanya. Hindi na lang ito tungkol sa dalawang tumawag o nag-text. Ito ay tungkol na rin sa kultura ng panghihimasok sa imbestigasyon, sa pananaw na kayang bilhin ang integridad at sa lakas ng loob na subukan ito kahit pa sa isang opisyal na kilalang matigas sa prinsipyo.
At ang mas nakakatakot ayon sa kanya ay ito. Hindi man sakop ng direktang imbestigasyon ang taong tumawag, nahagip pa rin siya sa imbestigasyon. At dahil dito, may dahilan ang pressure, may dahilan ang mga pakiusap, may dahilan kung bakit gusto siyang patahimikin o mapasama sa panig nila. Pero hindi siya pumayag. At ang pananahimik niya sa una ay nauwi sa isang malakas na pahayag na hindi lahat ng tao ay nababayaran at hindi lahat ng proseso ay pwedeng maareglo. Matapos ang sunod-sunod na pagtatangkang impluwensyahan ang imbestigasyon, hindi pa rin natapos ang lahat para kay Attorney Ralph. Minsan daw pagbukas niya ng cellphone, puro missed calls ang bumubungad sa kanya. Hindi niya kilala ang mga numero, kaya hindi niya sinasagot. Ang tanong sa isip niya, sino kaya ang tumatawag? Mga kaibigan ba? O may gustong manindak? Hindi niya sigurado. Pero ang malinaw sa kanya ay masyado nang mainit ang imbestigasyong hawak nila. Hindi ito simpleng kaso. Hindi lang ito tungkol sa mga pulis o sabonghero. Malaking grupo ang sangkot, malaking pera ang gumagalaw. Kwento nga raw ni Secretary Remulla dati, bilyon-bilyon ang kinikita sa e-sabong. Ibig sabihin, kung gusto nilang manakit, maliit na halaga lang yon para sa kanila. Kaya hindi na rin malayong pagtuunan ng atensyon si Attorney Ralph. Nang tanungin siya tungkol sa kaligtasan niya, hindi na siya nagdetalye. Pero diretsahan niyang sinabi, kapag pera na ang umiiral, kulang ang security ko. Alam daw niya sa sarili niya na dapat na niyang dagdagan ang seguridad niya ng sampung beses. Pero hindi siya mayaman, hindi siya kilalang politiko, wala siyang bodyguards o bulletproof car. Ang biro pa niya, si Lord lang ang security ko. Aminado rin siyang madalas, naglalakad siyang mag-isa. Hindi siya sanay sa may bantay o kasama. Lumaki raw siyang simple, walang arte, pero habang tumatagal, nare-realize niya rin na para siyang naghahanap ng gulo. At sa loob-loob niya, kahit gustuhin man niyang maging normal ang kanyang buhay, hindi na siya panatag. Hindi niya sinabi kung may natanggap siyang direktang banta, pero ang tono niya, parang alam niya na kung sino ang posibleng nasa likod nito. Well-connected, malalakas, may impluensya. Pero kahit ganon, hindi siya natitinag. Ang sagot niya sa lahat ng ito, simple lang pero matapang. Kami ang gobyerno. Kami ang nag-iimbestiga. Kami ang nasa tama. Ba't ako matatakot? Para sa kanya, hindi siya dapat ang mangamba. Ang dapat matakot ay yung mga may ginagawang masama. Hindi raw siya naghahanap ng gulo. Hindi siya nagmamagaling. Pero kung trabaho lang raw ang pinag-uusapan, ginagawa lang niya ang tama. Sabi nga niya, buti kung nagwawala ako sa pwesto ko. Hindi eh. Nag-iimbestiga lang ako. Trabaho ko to. Kung ako hindi kikilos mo, sino pa?
At kahit alam niyang delikado, hindi siya uurong. Kung may gumagalaw man sa likod ng anino, bahala na raw si Batman. Sabay biro habang tinuturo ang poster sa likod ng upuan niya. Tila ba nagpapatawa pero ramdam mong may bigat ang kanyang sinasabi. Hindi ko sinasabing hindi ako natatakot. Tao lang ako. Pero hindi ako magpapadala sa kanila. Mag-iimbestiga ako. Gagawin ko ang tama para sa tao, para sa bayan. At sa huling bahagi ng panayam, tahimik na ang kanyang boses pero tila matibay. Hindi siya umaasa sa kapangyarihan. Hindi siya nagdadala ng yaman, pero ang meron siya, paninindigan. At sa panahon ngayon kung saan marami ang tahimik, yan na marahil ang pinakamakapangyarihang sandata. Sa gitna ng mga lumalabas na pahayag, halatang may malalim at komplikadong isyung kinakaharap ang kasong ito. Hindi biro ang mga akusasyon mula sa diumano'y panunuhol hanggang sa panggigipit sa mga testigo. Habang patuloy ang imbestigasyon, sana'y pairalin ang patas na proseso at huwag hayaang balutin ng takot o pera ang katotohanan. Ang mga ganitong usapin ay hindi lang simpleng balita. May epekto rin ito sa tiwala ng taumbayan sa hustisya. Kung ganito ang mga nangyayari sa mga malalaking kaso, paano pa kaya ang mga ordinaryong mamamayan? Kayo, sa sarili niyong karanasan o opinyon, naniniwala ba kayong may tunay na hustisya pa sa bansa natin? O nagiging laro na lang ba ito para sa may mga pera at kapangyarihan? I-share nyo ang thoughts nyo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.